Ano?
Nanood ah.
Hilot naman ako ng paa ko.
Itong pinapanood ko eh.
Sige na. Masakit talaga. Hindi paa. Ito palang tuhod lang masakit. Sige na, hilutin mo.
Mamaya, ang ganda itong pinapanood ko.
Dali na, hilutin mo na. Tingnan mo nga. Parang paga ba siya? Oo, paga. Paga ba?
Ba't naman mamamagayan?
Eh, ba't masakit? Ito, masakit.
Kasi isang taon ka nang hindi lumalakad. Lagi ka nakahiga.
<laughs> Ah, hindi ba paga? Hindi naman, ano? Paga ba hindi? Tingnan mo kung pantay. Masakit talaga siya. Pantay ba?
Ako, ganyan-ganyan yung ano, yung kilala ko.
Alin? Anong nangyari?
Yung isang linggo.
Isang linggo ano?
Putol yung paa.
Ka naman.
Oo.
Magpapahilot lang ako sa'yo kung ano-ano sinasabi mo. Dali, pahilutin mo na. Ito lang. Parang paga nga.
Oo nga, ganyan-ganyan nga yun. Ako, delikado.
Parang paga nga. Paga ba? Hindi naman.
Delikado yan.
Delikado ah. Paa lang, hihilutin lang eh. Ito lang ang masakit lang yung ganito. Parang yung nasa loob masakit. Pahilot ito. Sakit.
Hindi nga. Naku, baka yung masamang hilutin.
Dali na. Bakit pag kasi parang nagpapahilot, ang bilis mo maghilot pag ako?
Ha?
Pag ako magpapahilot.
Saan mo naman nalaman yun?
Nakita ko sa video.
Saan video?
Parang paga nga. Ano, lagyan mo nito para uminit. Parang paga.
Na, namamalas na.
Ito masakit. Aray. Paga nga siya. Yung loob.
Paano isang taon ka na hindi lumalakad? Lagi ka nakahiga?
Hmm. Nakahiga.
O ano pa?
Tama. Masakit talaga yan. Ito lang naman. Ayan, tumuko. Tumutunog yung buto. Tumutunog yung buto. Ano? Ano nangyari dyan? Masakit. Tignan mo dyan. May kapalit to ha. Ang sarap. Parang naaalis yung sakit. Yung buto ang masakit talaga.
May kapalit yan, ha?
Anong kapalit?
Siyempre, yung katumbas ng hilot,
Ay, hilot.
hilot.
Ah.
You believe, believe. I watch you, watch me, watch you. You are watching me. Am I watching you? We will watch each other. Is this burning? Ay, mali.
Na tono ko. And eternal flame, say my name. Don't say my name. Wow. Open your eyes, close again. I don't want to close open. Do you understand? I don't understand. Am I only dreaming? Yes, you're dreaming. I am dreaming too. I believe.
Okay na.
Ah, oo, doon.
O sige, ba, palitan mo na yung ano.
Anong palitan?
Yung pinag-usapan natin, yung kapalit.
Naghilot ka lang eh.
O siyempre, ba't mahirap ba yun? Tara, samahan mo ako. Okay. Palitan mo na yung ginawa ko.
Naghilot ka lang, ba't may kapalit?
Oo nga. Aba, tinan mo kanina, pumayag ka kanina.
Teka, saglit.
Tayo, tayo na dyan.
Anong kapalit?
Ha?
Ano, hihilot?
One, one round.
Hihilutin din kita?
One round.
Ano ka na?
Aba, ang hirap ng ginawa ko, no?
Masakit nga yung paa mo eh.
Don't say my name.